Magbago yung ay, umakyat.
Hi guys, kumusta kayo? And welcome back ulit sa aking YouTube channel, PapaJe. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So yun nga, namili ulit kami ni Marot ng kaunting grocery na gagawin namin pantawid gutom para sa ating mga kababayan na nakakaranas ng gutom. Kaya bumili ulit kami ng kaunting pantawid gutom na grocery. So yun, bumili kami ng Lucky Me Chicken at Lucky Me Beef. At syempre, hindi mawawala yung dilata na pambansang ulam ng mga kababayan nating. Sa mga viewers natin, kung pwede, eh, huwag niyong skip kung may lumalabas na ads nang sa ganon ay madagdagan yung pinamimili natin at mas marami tayong mabibigyan, hindi lang sampung pamilya at kundi madaming madami. At hindi lang isang kilong bigas, hindi lang dalawang noodles at hindi lang sardinas yung pwede nating maipamigay pag lumaki na yung ating kinikita dito sa ating pagbablog. So sana tulungan nyo ako na makapag-subscribe kayo at i-share ang video na ito nang sa ganon ay mas marami tayong matulungan. Sa bawat hindi nyo pag-skip ng ads at pag-share ng video na ito, so para na rin kayong tumulong sa pamilya na mapagbibigyan ko ng pagtawid gutom pack. So sana ay tuloy-tuloy nyo akong suportahan at i-like ang video na ito sa bawat uh, vlog na aking ginagawa. Suportahan nyo pa rin guys. Uh, lagi nyo i-like, i-share at mag-comment down below kayo. At syempre huwag nyo laging i-skip yung ads na lumalabas. Nang sa ganon ay mas marami tayong matulungan na pamilya, mas marami tayong maipamigay at hindi lang dito sa Laguna. So ninanais ko rin magbigay sa ibang lugar kung papalarin na lumago yung ating channel. So parte na rin kayo sa mga uh, mga pamilyang mabibigyan natin ng tulong sa mga subscriber ko dyan. Huwag kayong magsawang panoorin yung mga ina-upload kong vlogs, mga gagawin ko pang vlog sa mga susunod na araw. Nang sa ganon ay kasama ko kayo sa pagtulong sa mga pamilyang mabibigyan natin lagi ng pagtawid gutom packs. So sana uh, manatili kayo na nasa aking channel at laging sumusuporta araw-araw. Hi guys, kumusta kayo and welcome back sa channel ni PapaJe. So ngayon yan, nakabili ulit tayo ng pangtawid gutom na pwede natin ibigay sa mga taong makikita natin na nasa paligid-ligid lang. Yan, <laughs> so yan. Bibigyan natin ito yung mga taong ano, yung parang kinakapos sa araw-araw na pwede natin bigyan ng pantawid gutom para makasurvive yung isang araw nila na wala silang pagkain. Okay? So, yung ibang tao, hindi na muna natin bibigyan, lalong-lalo na yung nasa paligid ko or yung mga kilala ko, kasi yung mga kakilala ko naman ito or mga kapitbahay, ay meron naman silang mga source of income, may mga trabaho naman sila at madami sila. So hindi ko naman pwedeng bigyan yung, yung iba lang kasi baka magtampo yung iba. Baka sabihin, binigyan ko kasi kakilala ko, kaklose ko. So kaya hindi ko muna sila bibigyan. So ang uunahin muna natin yung mga taong hindi muna natin kilala. Okay? So yan. Uh, meron ulit tayo ditong twenty na sardinas, tapos twenty na noodles, sa tigi isang kilong bigas. So ito muna yung nakayanan natin. Saka ito lang yung budget natin. So kaya yung mga viewers natin dyan na baka gusto mag uh, tumulong or mag-donate, so pwedeng pwede po kayong mag-donate para makapangdagdag, para ipangdagdag natin sa susunod nating pamimili nang sa ganun ay mas marami or mas madagdagan yung ipabibigay natin. So yan, magre-repack na tayo. Yan, bumili ulit ako ng eco bag. Isang kilong bigas, isang kilo, tapos sardinas, isang maanghang saka isang ano, isang hindi maanghang.
Matamis.
Saka noodles, yan. Ayan. Kaya yung mga nakakaluwag-luwag dyan sa, bu- sa buhay, yung parang ano lang. Baka may mga extra kayo, pwedeng pwede nyo yung ibigay para na sa ganun, makatulong na rin kayo sa mga nangangailangan. Sige, isang kilong bigas muna. Yun lang muna yung kaya ko. Pag dumami na tayo, so baka hindi lang isang kilong bigas. Baka hindi lang sardinas, hindi lang noodles.
Pag
Uh, may, baka may spam na. Malay, may pakarne na tayo susunod.
isang buong lechon.
Ayan.
Tulungan ako dyan na what itlog dyan, isang buong lechon sa iyo. Bibigyan mo sa isang bahay. Di, di na igupa nun si Rosmar, no?
Ito muna yung may ibibigay natin pantawid gutom. Ayan. Marami namang ano eh, marami namang yung mga binibigyan naman namin, ano, bakas naman sa mukha nila na ano, sobrang saya nila. Kasi, syempre, pangtawid gutom na rin to. Kasi mahal ang bilihin ngayon, no? Lalo na yung bigas, sobrang mahal. Dati yung fifty-five per kilo, sobrang ganda ng bigas. Ngayon is fifty-eight. fifty-eight yung pinaka-minimum. Maganda na, maganda na. fifty-eight kilo, ah, fifty, tig fifty-eight nga itong binigay, binili natin eh. Ang ganda na siya. Kasi nung nakaraan, fifty-five, medyo hindi siya okay. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, so huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Tapos kung may lumalabas na ads, huwag niyo i-click. Nang sa ganon, mas lumaki yung kinikita ko. Nang sa ganon, mas marami din yung maipamimigay ko. At mas marami din yung maaabot or matutulungan natin. So, ang plano ko kasi, ang plano ko is,
Ang gagawin.
Maglibot-libot ako sa ibang lugar. I- Ikutin ko yung ano, yung Pilipinas sa pamimigay. Malay nyo naman, di ba? Mula Luzon, Visayas at Mindanao. Yun yung plano ko. At yung sa mga kabundok-bundukan, kahit yung may mga <laughs> terorista, pupuntahan natin yun.
Pag di, ka, pag di mo binigyan, patay ka. Habulin ka ng bala.
Tinatali mo ba?
Oo. Ito, walang ano itong isa.
Ayan.
Sira itong isa. Oo.
Hindi ito pamasko guys ha. Ito yung ginagawa kong pantawid gutom. Kahit hindi December, ganito yung gagawin ko. Pamimigay ako sa mga taong ah, oh, nangangailangan ng pantawid gutom, nangangailangan ng pagkain sa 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 isang araw.
Deserve nila.
Ayan. Yes. So nakagawa tayo ng sampung pantawid gutom packs. Ayan. See you soon sa mga susunod na araw kasi mamimigay ulit kami. Mag-iikot-ikot, mag-iikot-ikot ulit kami guys. Ayan. Ayan. Ah, ito na. Ang dami nito. Oh. Sampung piraso lang to ah. Ibig sabihin, sampung pamilya yung mapapakain natin ito, mapapasaya natin ito, at mabubusog natin ito. Kasi simple lang naman yung mga taong ano eh, taong may hirap. Simple lang sila. Simpleng sardinas at sa simpleng noodles, nabubusog na sila. So hanggang dito na lang guys. So thank you for watching. Kung nagustuhan niyo itong vlog ko nito, huwag niyo kalimutan i-like at i-share at syempre mag-comment down below. Thank you for watching. Bye-bye!